Ipatutupad na ng Meralco ang sampung sentimo kada kilowatt hour na dagdag singil sa kuryente ngayong buwan. Resulta raw ito ng huminang piso at paggamit ng mga power plant ng mas mahal na panggatong. May report si Julius Segovia.
Magpapatupad ng fifteen centavos rate hike mula sa generation charge ang Meralco ngayong buwan. Pero mayroon din naman daw five centavos na bawas sa transmission charge. Kaya papatak na ten centavos kada kilowatt hour ang kabuang dagdag. Ang mga kumukonsumo ng two hundred kilowatt hour kada buwan, twenty pesos ang dagdag sa electric bill. fifty pesos naman ang rate hike kung five hundred kilowatt hour ang monthly consumption. Habang lumalaki ang konsumo, syempre, mas nadadagdagan ang singilin sa kuryente.
Kapag bumababa, mas doble ang nagiging taas, di ba? Ganun talaga yun.
Mahirap, malaki magastusin. Walang pambayad.
Nagmahal ang generation charge ng Meralco bunsod ng limang araw na hindi one hundred percent tumakbo ang Malampaya Natural Gas Facility noong isang buwan. Kaya napilitan ng mga power plant na gumamit ng mas mahal na panggatong para makapag-supply ng kuryente. Apektado rin daw ng palitan ng piso kontra dolyar ang power supply.
Marami ho sa, sa gastos ng mga ating supplier tulad ng uh, mga I P Ps at P S As ay dollar denominated. So ang, ang cost nila ay actually in, in dollars at ang bayarin sa kanila ay in dollars. So tuwing, uh, tuwing nagde-depreciate o nag-appreciate ang peso ver-, uh, versus the U S dollar, meron yung impact sa, sa cost of generation.
Sabi ng Meralco, nadagdagan naman ang bilang ng mga kumpanyang gustong sumali sa Interruptible Load Program o I L P. Sa ilalim nito, gagamitin ng mga malalaking establishmento ang sariling gensets para makabawas sa mataas na power demand. Magandang indikasyon daw ito para maabatan ang pinangangambahang krisis sa kuryente sa tag-init. Sa pinakahuling tala, umabot na sa one hundred forty-six megawatts ang kabuang power capacity mula sa I L P. Pero mas malaking tulong kung magtitipid din sa konsumo ang mga customer. Partikular ang una ng direktiba ng D O E sa mga ahensya ng gobyerno at malalaking establishmento na huwag nang ibaba pa sa twenty-five degrees Celsius na temperatura ng air condition.
The idea is to collectively uh, um, come up with a scheme that will further energy efficiency.
Julius Segovia, G M A News.